Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran. Sa man mapunta dala ang pinagmulan, kaya naman check
Evening mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Hindi na nga mapipigilan itong ang si Rigor na talaga nga hanapin at puntahan ito ngang si Marites sa bahay nga ng mga Montenegro at nagkataon pa na wala ngang kasama itong si Marites sa mansyon ng mga Montenegro dahil nga pumunta sila sa pier para nga pick upin ang kanilang kalakal na ngayon naman ay nagkabulilyaso dahil nga sa kagagawan nito ngang si Olga na walang kalam-alam ang dalawang panig ng pamilya Guerrero at Montenegro na ito palang si Olivia ang siyang may uh, pakana at dahilan kung bakit nga napuntahan sila ng NAPCON at ngayon nga ay marami nga ang nalagas sa bawat isang grupo, lalo na nga ang mga NAPCON ay marami nga nawala dito dahil nga si Tanggol ang kanilang hinarap. At dito naman ay nasabi nga nitong si Rigor dito nga kay Marites na kung bakit daw siya sumama sa demonyong tao at sagot naman ni Marites ay mas demonyo ka kumpara kay Ramon. At dito ay lalo ngang naningkit ang galit nga nitong si Rigor nang sabihin nga nitong si Aling Marites na mas demonyo nga daw itong si Rigor, kung kaya't sabi nga ni Rigor, ako ang demonyong siyang papatay sa'yo. Hindi naman makahingi ng tulong itong si Marites dahil nga walang tutulong sa kanya at ang lahat nga ng mga tauhan ni Ramon at ni Don Julio ay kasama nga na pumunta ng pier. At dito naman ay hindi nga inaasahan ng pamilya nga ng Montenegro ang bigla-bigla ang pagdating nito ngang si Olivia na nagkatutukan pa nga sila ng baril. At dito nga ay sinabi ni Olivia na handa na siyang makipagsanib puwersa sa mga Montenegro para nga pabagsakin ang mga Guerrero. At dito nga ay naisuggest nitong si Olivia na patakbuhin nila bilang isang vice presidente itong uh, vice mayor itong ngang si uh, Tanggol para nga maging uh, busy siya nitong si Olivia. At dito naman ay naisagot nga nitong uh, ating bidang si Tanggol na hindi siya tatakbo sa politika dahil wala nga siyang kaalam-alam sa kalakaran ng politika. At naisuggest naman nitong si uh, Ramon na marami raw tumatakbo at nananalo na wala namang kaalam-alam sa politika, kung kaya't dito nga ay naiipit ang ating bidang si Tanggol sa isang mabigat na desisyon Kung ano ang kanyang tamang gagawin. Ano kaya ang magiging desisyon ng ating bidang si Tanggol? Kung ano po ang inyong saloobin ay i-comment nyo lang po dyan sa baba kung nais nyong maging uh, Vice Mayor ito ngang si Tanggol ng Maynila. Kaya guys, napakarami po nating mga dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa F P J ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!